So guys, andito na ako sa drop off nung sa Milk Tea. Tapos dito rin yung pick up ko. Dito na rin yung pick up ko. So hintayin natin. Apo ma'am, wait lang ma'am kasi may ano pa ako, may yung sa milk tea. Bali second booking po kayo eh. Dito rin po kasi yun. Wait lang ma'am. Ia iaabot ko lang. Aba, ia iaabot ko lang. Ano lang to ma'am, eh, parang padala. Hindi naman sumasagot. Wait lang ma'am ah. Parang, parang milk tea po eh, pero hindi puno eh. <laughs> Ay, sumagot. Bad trip naman to. Ay, hello po. Sir, yung sa may milk tea po. Andito na po ako sa baba. Ah, sige po. Sige po. Shower cup, ma'am. Ah. Wait lang talaga, ma'am ah. <laughs> Natsyempohan kayo eh. Natsyempohan kayo ng ano, second booking kayo. Mukhang dito rin ata ma'am sa building na to.
Baka pababa na.
Pababa na daw po, ma'am. Sumagot na po siya. Ito, bawas. Tagal naman. Okay, okay, ma'am. Tagal oh. Este oh. Ah, wait. Ito yung ata. Sino sa milk tea, sir? Thank you po. Ba't ang konti? <laughs>